Iniulat na pinagtangkaan umano ang buhay ni Vladimir Putin, subalit sinabi ng Ukrainian intelligence na hindi ito nagtagumpay at nangyari ito ilang araw lamang matapos salakayin ng kanyang mga sundalo ang Ukraine. Sinabi ni Kyrylo Budanov, ang pinuno ng Ukrainian military intelligence, na nagkaroon ng isang unsuccessful na pagtatangka sa buhay ng Russian President mga dalawang buwan na ang nakakaraan. Sinabi ni Budanov na ang impormasyong ito ay hindi isinapubliko. Ang pagpatay ay hindi nagtagumpay at ang impormasyon ay inilihim ng Kremlin. Sinabi rin niya na magbibigay siya ng karagdagang impormasyon tungkol dito sa susunod na mga araw. Samantala, mayroon ding mga ulat na kumakalat ngayon na nagsasabi na si Vladimir Putin ay nagdurusa sa isang malubhang sakit at posibleng kanser umano ito. Ayon umano sa nakuhang impormasyon ng pinuno ng Ukrainian intelligence na ang Russian President ay nagdurusa sa matinding psychological at physical na kondisyon dahil sa iniinda nitong sakit. Sinabi rin ni Budanov na ang breaking point sa digmaan sa pagitan ng dalawang bansa ay mangyayari umano ngayong Agosto dahil karamihan sa mga aktibong combat operations ay malapit nang matapos. Bilang resulta, balak nilang i-renew ang kapangyarihan ng Ukraine sa lahat ng mga naagaw na teritoryo ng kanilang bansa, kabilang na ang Donbas at Crimea, at idinagdag niya na kalaunan ay hahantong ito sa pagbabago ng pamumuno sa Russian Federation. Iniulat ang pinakabagong impormasyon tungkol sa kalusugan ni Vladimir Putin matapos makita sa ilang mga panayam na ang kanyang mukha ay namaga at mahigpit siyang nakakapit sa isang mesa habang nakaupo sa tapat ni Sergei Chemezov, C E O ng state-owned defense conglomerate na Rostec, sa isang pagpupulong sa Moscow.
Sa ilang mga punto sa ginawang pagpupulong, nakita sa footage na inilabas ng isang Russian state T V na parang nahihirapan si Vladimir Putin na mag-focus habang siya ay nakikipag-usap sa C E O ng Rostec. Ayon sa mga eksperto, magdaragdag lamang ito sa mga katanungan tungkol sa kalusugan ni Vladimir Putin na ilang linggo nang binabalita. Sa katunayan, maraming mga ulat ang kumakalat na nagsasabi ng Russian President ay mayroong blood cancer. Iniulat din na noong May twelve, sumailalim si Vladimir Putin sa isang operasyon ayon sa The Telegram Channel na General S V R na napag-alaman na pinapatakbo umano ng isang dating Russian spy. Samantala sa ibang aspeto naman, sinabi ng isang eksperto na si Vladimir Putin ay natatakot umano sa mga defensive interceptor missiles ng Estados Unidos at isa ito sa mga dahilan kung bakit hindi kaya ng Russian President na magsagawa ng nuclear attack. Si Victor Abramovich, isang defense expert mula sa Curtin University, ay nagsabi ng U S Missile Defense System na may kakayahang protektahan ang isang buong bansa laban sa mga missiles ng kalaban ay itinuturing ni Vladimir Putin na isang malaking banta. Ito ay matapos inihayag ng Russian President ang anim na bagong nakakakilabot na armas ng kanilang bansa noong twenty eighteen. Sinabi ni Abramovich na dinevelop ng Russia ang mga armas upang labanan ang weapon system ng Estados Unidos. At sa gitna ng ginawang pagsalakay ng Russia sa Ukraine, sinubukan ni Vladimir Putin ang ilan sa kanyang mga bagong armas. Ngunit sinabi ni Abramovich na mga bagong armas ng Russia ay magiging walang silbi dahil mataas ang posibilidad na matatalo ng mga interceptors ng NATO ang mga Russian missiles. Sumulat si Abramovich ng isang artikulo para sa The Conversation at anya sinabi umano ni Vladimir Putin na mga bagong armas ay binuo upang talunin ang banta na dala ng Ballistic Missile Defense Program ng Estados Unidos. Ngunit inamin din ni Putin na ang missile defense system ng Estados Unidos ay maaaring ma-intercept ang lahat ng mga Russian missiles na magriresulta sa pagbaba ng kakayahan nito at maaaring hindi rin nila mapigilan ang isang nuclear attack ng kalaban.
At kung i-deploy ng NATO ang mga missile defense systems nito sa Ukraine, magiging isang malaking problema ito para kay Vladimir Putin. Sinabi ni Abramovich nang talagang kinatatakutan ng Kremlin ay ang potensyal na deployment ng mga ballistic missile defense system malapit sa border nito dahil maaari umanong lihim na ipadala ng Estados Unidos ang mga defensive interceptors sa Ukraine at magiging huli na para sa Russia na maghanda ng mga countermeasures. Iniulat ito matapos naglabas ng galit ang isang Russian official sa NATO dahil sa pagpapadala nito ng mga armas sa Ukraine. Nagbabala siya na maaari itong magdulot ng direktang sagupaan o di kaya isang full-blown na nuclear war. Nagpadala ang Estados Unidos ng karagdagang eight hundred million dollars na halaga ng mga armas sa Ukraine at plano din nitong sanayin ang mga Ukrainian troops kung paano gamitin ang mga bagong armas.